Nililiteran nyo lahat eh.
Likewise, we're very inspired, motivated kay Manny Pacquiao. And thank you for keeping boxing alive. Diba?
Totoo yan. Kaya maraming maraming salamat.
Ayan. Oh.
Maraming salamat din kay Pow Salud. Mabuhay ka.
Thank you.
Ha?
Thank you.
Oh. Nagpasalamat pa nga kay Pow Salud. Mabuhay ka. 'Di ba? Tapos sasabihin nyo na ganon. Now, tingnan mo kung sino unang nagsalita na tigilan na yung toxic, ha? Tingnan nyo kung sino unang nagsalita.
Okay ba?
<laughs> Salamat po.
At mabuhay si Lastimosa.
Yeah, thank you, sir.
Hindi si Jojo, ha?
Ah, hindi, Jojo.
Walang mainit ang ulo dito.
Yeah, Jerome.
Lagi akong in control, brother.
Pareho mo Mabuhay din sila. Mabuhay din sila.
John Lastimosa.
Eh, syempre.
Saka kay Silver Boys.
Salamat.
Silver Boys, maraming salamat din.
Ayun na.
At I'm sure you want to wish your good friend John Riel Casimero.
Tingnan mo, natawa ako dito.
<laughs> Updated!
<laughs> Natawa ako dito.
Oy, stop toxic! Stop toxic na lang!
Ay! Oh, sino yung nagsabi ng stop toxic? Ako ba o si Sir Quinito? Sino na una? Ah, di ba? Iyan ang sinasabi ko sa inyo. Sino ang nagsabi ng stop toxic? Si Sir Quinito o ako? Kaya yung mga mga nagpo-post dyan na nagmamagaling, ako yung nagsabi ng stop toxic. <laughs> Oh.
Ano masasabi mo, sir? Medyo nagkakagulo-gulo kami.
Ako pa nga ang nagtanong at hingi ng advice. Ako pa yun, ha. Ako yung nanghingi ng advice na ano nasasabi mo, sir, nagkakagulo kami. Ako yun. Because I want to hear kung anong sasabihin ni Sir Quinito sa atin, sa amin, dahil medyo magulo na nga. Now, in front of Silver Voice, ay hindi nyo ba na-appreciate yon? Gusto nyo lang talaga ako maging kalaban o kontrabida.
Okay lang naman. Oh.
Eh, hindi, basta trabaho lang.
Ayan ah. Ayan. Trabaho.
Trabaho lang, yan.
Kanino tumingin? Kanino tumingin <laughs> si
Di ba?
di ba? Oh, di ba? <laughs> Oh, tignan mo ah. Ginok niya pa si ano, si Silver Voice. Kayo talaga. Yan ang mga sinasabi ko sa inyo. Ang dami kasing mga mapanlinlang po na throwing shades, mali naman, no?
Hoy, walang personalan.
Walang persona.
Walang personalan.
Oh. Wala, ito naman si Ford. Sige. Walang personalan, narinig niyo, sinabi ko. Oh.